Mm.
Ang ibig sabihin ng sixteen zero one C ay monthly remittance return of income taxes withheld on compensation. Ano compensation? Yun yung mga sinabi na sahod mo sa tao mo. Yung tao mo nag-exceed sa minimum wage. Kaya kailangan niyang magbayad, magbayad ng buwis.
Hmm.
Are, ito yung hard file niya. Ah, ito ang filing. Ginagawa mo, gagawin mo din to monthly. Ang paggagawa nito, isasama rin mo dito lahat ng pangalan ng empleyado mo. Basic rate, pinasok niya ng November one to fifteen. Ito yung kanyang regular hour. Pinasok niya ng sixteen to thirty. Regular hour, walang O T. Kung may special holiday pay, edi ilalagay mo dito ang, ha, ang holiday pay mo. Kung may O T siya, edi ilalagay mo din dito ang O T. Ngayon naman, dito mo na sa regular overtime, pagplaplasin mo na ang O T, ang O T ng, ang O T ni, ayan, ang O T ni Joel noong October one to, November, November one to fifteen, three five two three point four four plus three eight six seven point nineteen noong October, anong November sixteen to thirty. Ngayon, naka-automatic na naman siya na plus. Sa loob ng isang buwan ng November, ang nakuha niyang sahod sa iyo ay twenty-one thousand five hundred thirty-eight. Ngayon naman, dito mo ilalagay yung mga S S S, computation ng S S S, computation na ng PhilHealth, na tsaka ng kanyang Pag-ibig. Ito naman, total deduction lang. Ngayon, paano mo makukuha ang tax? Gross pay minus dun sa total deduction mo ng, ng mga benefits, tapos yun ang magiging taxable income niya. Katulad ni Joel, ang kanyang sahod sa ng kanyang gross pay ay twenty-one. Naka-minus siya ng total deduction sa mga benefits. E di ang natira sa kanya ay twenty, twenty, twenty thousand thirty-nine pesos point seventy-five. Ilalagay, nakalagay na siya dito, automatic na. Ngayon, paano mo malalaman kung siya ay may tax o wala? Magtitingin ka sa table ng B I R. Dito, monthly. Are, sa monthly. Ngayon, ay teka, paano ko malalaman kung may ano na ito, may tax na itong si Joel na ito? Ang twenty thousand eight hundred thirty-three and below ay wala. Dito mo siya makikita. Prescribed withholding tax, naka-zero. So, ibig sabihin, wala siyang, hindi mo siya dededakan ng tax ng, in, hindi mo siya dededakan ng income tax. Ngayon, eh, paano naman kung siya ay naka twenty thousand eight hundred eighty-three? Aba, eight, uh, di siya ang, di ang twenty-three, ang twenty thousand eight hundred thirty-three and below walang tax. Ang twenty, ang twenty thousand eight hundred thirty-three hanggang thirty-three thousand three hundred thirty-two, meron na siyang computation ng tax. Are.
Paano malalaman? Are ang formula. Pipindutin mo are minus yung twenty thousand eight hundred thirty-three, close parenthesis, ita-times mo siya sa fifteen percent. Are ang formula. Basta la, basta magkaiba ang kaga, magkaiba ang kagat ng, ng ano ha, ng bracket ng kada sahod.
Hmm.
Basta ito, ito twenty, ang twenty thousand eight hundred thirty-three hanggang thirty-three thousand three hundred thirty-two, ang kain niya ay zero zero plus, uh, fifteen percent over. Yun ang magiging tax niya, are. Katulad nitong si Abanes Ronet, twenty-six thousand ang kanyang taxable income. And then meron na siyang ano, compute, uh, meron na siyang kain na tax. Napasok dito sa anong to, sa bracket na to. Sa bracket number two. Ngayon, pag naman ang sahod ng tao mo ay naging thirty-seven, katulad na rin si, si Ramil Del Mundo. Dito ka magtitingin sa bracket number three. Ang bracket number three, meron siyang, nagsisimula siya sa thirty-three thousand three hundred thirty-three hanggang sa sixty-six thousand six hundred sixty-six. So, paano mo siya kukumputin? Are ang computation nasa baba. Ito namang computation na to, naandini na. Ito muna equals, close paren, uh, close paren, uh, open parenthesis. Pipindutin mo itong si thirty-seven thousand. Tapos, pipindutin mo itong si minus. Tapos, ilalagay mo ang una kung saan siya pasok na tax. E di aring three, thirty-three thousand three hundred thirty-three, i-close parenthesis mo uli. Tapos, pindutin mo ang times. Tapos, nakikita mo dito ang twenty percent. E di yan, twenty percent. Ngayon, meron siyang additional na one eight seven five kasi malaki nga yung, yung kanyang tax. Malaki nga yung income tax niya. Kung dito sa bracket number two, wala siyang additional one eight seven five. Dito naman sa bracket number three, may additional siyang bra-, uh, one eight seven five kasi malaki na yung kanyang nakain sa buong buwan. Ganun lang. Hindi ka naman, hindi naman naabot ng pasahod mo ng sixty-six thousand. Pero if ever na ang nakakapagpasahod ka ng sixty-six thousand hanggang one hundred sixty-six sa isang buwan, edi ito lang din ang kanya. Dito mo lang din titingnan ang kanyang computation.